Ano ang regalo mo sa Diyos?
Guys, papunta po ako ngayon ng St. Peter's Square sa Vatican para tingnan yung giant Christmas tree na dahil ngayon ay Epiphany Sunday, so bago man lang tiklupin, makita ko man lamang. Nandun din yung Belen, Presepe, at saka yung Three Kings. Epiphany Sunday po ngayon. Happy Three Kings, yung gospel lifted sa Matthew 2 verse 1 to 12. Pinili kong puntahan ang Piazza San Pietro sapagkat yung Christmas tree po ay may significance sa kahulugan ng Epiphany. Yung pagpapakilala at pagpapahayag ni Kristo na siya ay hindi lamang para sa mga Hudyo. Sapagkat yung tatlong mago ay hindi mga Hudyo, pero ipinakita si Jesus na tagapagligtas at siya ay para sa lahat. Christ is for everyone. Yan ang mensahe ng Epiphany. Ngayon, yung Christmas tree may significance sa Epiphany. Una, dahil may liwanag po yung Christmas tree. Ayan, nakikita niyo po ba? Napakaganda ng liwanag na yan na kumakatawan yan sa liwanag ni Kristo. Ang liwanag ni Kristo ang siyang pumasok sa ating madilim na mundo o makasalanang mundo. At sa pagpapakita ni Jesus na siya, sa pagpapakilala ni Jesus na siya ay para sa lahat, nagbibigay ito sa atin ng pag-asa. Tamang-tama po ngayon, Jubilee Year, Holy Year 2025. Sabi ng Santo Papa, tayo ay pilgrims of hope. Tayo yung mga naglalakbay na may pag-asa. Swak na swak po ngayong 2025 na sa pasimula ng taong ito, lumilingon tayo sa nakaraan ng may pasasalamat. At humaharap tayo sa bukas na may dalang pag-asa. At ipinapakita natin yung pag-asa dahil tayo'y nagtitiwala sa Diyos, tayo'y nagpapatuloy na nagtsatsaga, at humaharap tayo sa anumang pagsubok, utang na loob, napakarami ng pagsubok. Pero ang pagsubok na ito ay tinatanggap natin bilang tanda ng ating pagsunod sa kalooban ng Diyos. Tayo'y nananalig, hindi tayo kailanman pababayaan ng Diyos, di po ba? Pero pangalawa, kasama po ng mga dekorasyon ng Christmas tree ang mga regalong hatid ng tatlong hari, gold, frankincense at myrrh. At ipinapaalala sa atin ng Epiphany na ang kahalagahan ng pagbibigay, giving, at ng pagtanggap, receiving. So, ano kayang regalo ang tinanggap natin sa Diyos o sa ating kapwa? Ano rin mga pagpapala ang alam natin <laughs> tinatanggap natin?
Ano rin kaya ang regalo na pwede nating ibigay sa Diyos at sa ating kapwa? Happy Three Kings po at muli salamat sa pagiging bahagi sa paglawak ng Conversations with Father Jerome. Salamat sa ating sponsors, ang KKKW Family at sa Manny Villar and Family. Muli, all is grace, so be a blessing. Happy Three Kings, Happy New Year.